Gugupitin at tatanggalin ko na nga pala itong screen net na nilagay ko sa bahay ni Kenshi at saka ni Adobo. Hindi ko kasi ine-expect na kaya pa rin pala itong ngatngatin ng daga at naging dahilan na pagkawala ni Brownie. <laughs> Pero sa totoo lang, hindi ko naman talaga naisip yung daga. Ang purpose talaga na paglalagay ko neto ay para hindi sila makalabas. Ngayong malaki na sila, hindi na nila kailangan to. Kasi hindi na sila magkakasya sa butas. Medyo bumabaho din kasi. Medyo mahirap linisin kasi sumasabit-sabit yung mga ipot. Mas okay na rin na wala kasi maaliwalas ko silang nakikita. Tingnan niyo tong sisiw ko na si Kenchi. Grabe, sobrang laki na. Laging busog kaya sobrang laki ng butchi niya eh. Sumunod naman itong si Adobo. Grabe, mas malaki pa siya kay Kenchi. Malayo pa siya sa 45 days pero ang laki niya agad. Sayang, tapos na ang Father's Day. Sa next occasion na lang siguro ang adobong gata at saka tinola. Charot! Meron pala kaming tirang pansit nung gabi. Dahil wala nakakain sa amin, naisip ko na ipakain na ito kay Kenchi at saka kay Adobo. Sa pagkakaalam ko, di ba mahilig sila sa bulate? Kung totoo man yun, papakita ko sa kanila to. Titingnan ko kung anong reaction nila, kung magugustuhan ba nila ang pansit. Kaso ang napapansin ko, parang wala silang reaction. Hindi sila excited, pakiramdam ko busog sila. Nung pinakita ko nga tong pansit, parang wala silang pakialam. Hindi nga nila pinapansin eh. Nalaman ko na lang na maaga pala sila pinakain ng feeds. Kaya pala sobrang busog at sobrang laki ng butchi nila. Grabe, sayang naman tong pansit. Maswerte nga sila eh, kung sa iba-ibang sisiw at bibi to, kain agad to.
Sunod naman, dito naman tayo sa isda update. Sunod ko naman papakainin ito mga betta ko. Ito nga pala sila Baba, si Bebe, si Bibi, si Ob Ob, at saka si Bubu. O, di ba, napakadali lang nilang alagaan. Galing gripo lang yung tubig ko, pero ayun sila, o, sobrang sigla. Papakainin ko naman sila ng PO1 na feeds. Eto, 20 pesos lang to, pero taon na aabutin nito. Tatlo o limang bote lang ang papakain mo sa mga betta ay okay na. Para mabilis lumaki, yung iba naman pinapakain sa kanila ay kitikite. Pero syempre nakakatakot naman mag-ipon ng kitikite, no? Kaya kahit sa mga molly at guppy ko, itong PO1 feeds na lang din na pinapakain ko. Dito nga pala sa batya na to, magkakasama ang molly at guppy. Pero dahil balak ko na mag-focus sa molly, oras na siguro para i-let go ko yung mga guppy. Dati nga pala ay tatlong piraso lang ang guppy ko. Pero ngayon bibilangin na natin: isa, dalawa, tatlo, apat na guppy, 5 little guppies, 6 little guppies, 7 little guppies, 8 little guppies, at ito nga palang pang 9 ay fry na guppy, 10 na guppy, 11 na guppy, at itong pang 12 naman ay freebies. Hindi ko pala alam kung anong strain to ng guppy. Pero kung alam nyo kung ano to, paki-comment naman. Dahil sa hindi ko nga pala alam kung sino pagbibigyan nito, ay nag-live na lang ako.
Kung sino yung malapit sa amin, pumunta na lang dito, kunin to.
Kaya naman habang wala pang napunta, binalik ko muna siya dito sa batya para ma-acclimate. Huwag kayong mag-alala kasi kung hindi ako nagkakamali, kaya nila mabuhay dyan sa plastic ng 8 hours. Maraming nagpi-PM na gusto nga nila, kaso lang malayo, meron Taytay Rizal, meron naman isa, meron na aquarium, kaso lang nasa QC naman siya. Kaya naman nag-PM na lang ako. Isa kong followers na pinagbigyan ko rin dati ng aking molly. Pagka-chat ko nga sa kanya, after 10 minutes, dumating na rin siya. Pinag-adyari siguro na walang pumunta para kay kuya ko maibigay. Kasi yung nakita ko yung update niya tungkol sa molly na binigay ko sa kanya. Masasabi ko na isa talaga siyang fish lover. Kasi ilang araw lang pagkatapos ko ibigay yung molly sa kanya, nanganak agad mga molly. Nag-effort pa talaga si kuya dahil malayo nga daw yung lily sa kanila, naglagay na lang siya ng kangkong. Kaya naman itong guppies na binigay kay kuya ay deserve niya. Dahil alam ko talaga maaalagaan niya to. Kaya naman sabi ko kay kuya, ingat pag-uwi. Siya pala si Kuya Vincent, pagka-uwi nga niya, nag-update nga agad siya at nalagyan niya rin sa batya. Talo pa nga ako, meron pang aerator. Syempre, hindi pwede mawala yung selfie. Grabe nga eh, oh, parang galit na galit sa akin yung araw. Kaya naman thank you, Kuya Vincent, sa pag-accept mo sa aking guppy. Ngayon naman ay makapag-focus na ako dito sa aking Sunkist Balloon Molly. Hoping na sana makakuha ko ng pure strain. Para naman sa mga fish keeper dyan, hindi ako expert. Pero bibigyan ko kayo ng tips. Kapag yung mga isda nyo ay mahiyain o ayaw magpakita dahil mga nagtatago sila sa halaman, ganito lang ang gawin nyo, tapik-tapikin nyo lang yung tubig para lumabas sila. O, di ba ang galing, bigla lumabas yung isa? Hindi ko ma-explain kung bakit, pero effective talaga yun. Kahit kayo pa mismo ang gumawa sa mga isda nyo.
O siya, yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!